Hello guys! Welcome back to my channel. Papunta nga pala ako ngayon sa Mandaue City. Ano namin yung Mactan Beach. Bago ito. Tapos, oh, makikita mo ang liwanag-liwanag ng Mactan Beach. Clouds na lang yata. Yung ano, yung dagat natin. Ito, ano namin tinatawag na Ito, tama lang siya, yan. So, grabe, ang ganda-ganda ng lupa na ano. Tuloy na ito. Ito na ako sa may Hernan Cortez, Mandaue City. Medyo traffic nga eh. Hintay-hintay na lang muna ako kasi medyo traffic talaga. Sa ngayon, mahirap talaga ang ano, yung wala kang sasakyan. Kasi maghihintay ka naman ng udot ko kung walang sasakyan. Aw.
Yan, ito, bababa na po ako. Sa counter na ako. Kasi wala akong sasakyan dito. Yan yung ano, yung pupuntahan ko yung sa harapan. Yan yung ano namin, yung opisina namin. Yan, yung sa flooring building. Nandyan sa second floor. Yun yung ano, yung company ng ating Balay Pinoy Anon at saka James Andre, kung saan kung may mga lupa kami binibenta. Yun, tapos ano, may nagpadala sa akin ng payment niya. So, ihahatid ko ito, ibabayad ko doon. Hingal ako nito. Ang taas-taas ng hagdanan niya. Opisina namin. Yan yung kaibigan ko na ano, OFW. Dito na sa labas. Sa Pilipinas, nagtiwala siya sa akin, nagtiwala siya sa akin. Maraming salamat sa iyo. Tapos, pag pumapasok kami dito, nagla-log in talaga kami. Kasi importante yun. Tapos maglalagay ng alcohol. Tapos mag-aano kami doon sa temperature. Yan yung ano ko, yung ginagawa. Kailangan ko munang bilangin dahil ako ang nag-ano niyan eh. Nakakuha pag nawala, pagka kulang. Sakto yan.
Ito yung ano niya, yung resibo niya. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Michelle. Thank you.
Hindi lagi si Ma'am Michelle, lagi ikaw.
<laughs> Kapag ano, ito na, selfie-selfie na para pang sandali. <laughs> Selfie na naman. <laughs> Ay. <laughs> Enjoy lang ang buhay, mag-vlog-vlog. Enjoyment. Hi, Ma'am Gigi.
Ano ni dili makahalin?
Hello. Ito yung sa kabilang office namin. Busy sila. Busy sa trabaho. Ayan. Busy lang sila lahat. Walang katulong dyan. Ito, corporation naman ito. Ang si Angel at saka ang aking bayaw si Amo ay corporation. Mga mababait na
Guys, pauwi na ko pero ang hirap-hirap pala ng sakyanan dito. Ang hirap.
Kanina pa ako dito. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakasakay. Yun na lang, gagawin ko na lang ngayon. Mag-ano na lang ako, maglalakad na lang ako hanggang sa Lapu-Lapu City, Mandaue to. Ang hirap kamo, walang sasakyan. Ako dito. Kanina pa ako. Hanggang ngayon, wala pa rin. Ang hirap ng sasakyan. Ang gagawin ko, maglalakad na lang ako hanggang makauwi ako ng Lapu-Lapu City. Lakad na lang ako. Kasi wala naman talaga masasakyan. Kanina pa ako dito, ang hirap. Lakad na lang ako. Hanggang makarating ako sa Lapu-Lapu City. Ang layo-layo pa kamo. Anong oras na kaya akong darating doon?
Wala talaga sasakyan. Napakalayo naman ng ano ko, lalakarin ko. Diyos ko. Kaya na lang, basta makauwi lang ako. Lapu-Lapu City. Hike na lang ako. Kanina pa ako hintay na hintay ng sasakyan. Talaga walang sasakyan. Hirap talaga. Layo ng na-hike ko na. Malapit na ako sa school, UC. Sa UC. UC Mandaue. Galing doon sa Maguikay, nag-hike ako papunta dito yan. University of Cebu. Ang hirap ng sasakyan. Gani, kay naa ko'y nakadungan diri akong amiga pod. <laughs> Ay. <laughs> Taga da sa ubos ra sa bridge inyo, ha?
Oh, dire sa may Gaisano na.
Ah, Gaisano. Oh, layo-layo pa kagay ka na. Grabe ha eh. Ah, wala lang kakapoy kay naa ko'y kadungan diri nag-hike pod. Lisura sakyanan gyud taon. Karon pa gyud ko naka-hike na pagbalik diri. Pag high school na ako, diri sa una mo, naog ko diha. Para makasave ko sa plite ba. Karon na snack. <laughs> Eh, UB man ko sa una eskwela ba? Nya. First year high school nya. Kari sa una mingaw pa mag katawa, katawa lang tani kay. <laughs> Kapuya ay pati layo ang hike. Na, nanami sa bridge yun. Dira hike lang mi ani. Lagi paabot na mi ani, magaptian gyud mi ani. Hike na lang gyud.